Yan, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. So, ibahagi na natin ang 5 tip kung bakit kailangan natin mapanatili ang ating pangangatawan and personal hygiene sa ating pang-araw-araw na ginagawa. So, samahan nyo ako, tara! So, ito yung 5 tips na ipapakita ko sa inyo na ilan lamang to sa mga ginagawa ko sa pang-araw-araw na aking ginagawa sa aking buhay. And ito yung nakakatulong para sa akin para naman lagi akong healthy and gusto ko laging malinis ako sa pangangatawan ko, and bago ako humarap sa ibang tao, kailangan alaga natin sarili natin, may personal hygiene tayo sa ginagawa natin. So, makakatulong yung para sa atin. And ibabahagi ko po ito sa inyo, and sana maging way din po ito para sa mga ilang katulad ko na naniniwala na kailangan alagaan natin ang ating balat para lagi tayong healthy. So, samahan niyo akong subaybayan itong aking papakitang vlog all about tips para mapanatili na tayong looking young and healthy sa ating katawan. So, tara po! Tip number 5. Tip number 4. Tip number 3.
Tip number 2. What's up, mga tropa ko? Tip number 1. Time check na para gumising. Okay guys, medyo madilim pa ng konti. So, start na po tayo mag-jogging kasama ang tropa. Ayan po.
Kahit ayaw mo na, tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito.
Kanya tumatakbo, tumatakbo. Ang pag-ibig na tila ba sa biyahe. Ikot, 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 ikot na, ikot, ikot na, ikot, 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 ikot na, ikot.
Okay. Lakad na po ulit. Okay. Nakakahingal. Ano, okay ka lang? <laughs> Pagod ah.
Inaantok pa nga ako.
Nantok pa daw.
Ang matulog.
Pampaliit na ang tiyan ang pagja-jogging. Dahil lumalaki na po yung tiyan ko. Kaya kailangan exercise din pag may time. Kita ulit mamaya. O, bibili muna ako ng pang-almusal. So bago ang lahat, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga subscriber na patuloy na umaantabay sa aking vlog and sa mga tao na naniniwala sa akin na may mararating daw ako. So sana po marating ko yon sa tulong at suportang pinapadama niyo sa akin. So gusto ko talagang gawin to dahil wala rin ako masyadong magawa pag minsan. So nakakatulong to para sa akin. So kaya nag-enjoy ako. So yun, and thank you din po sa sponsor na nagbigay nito. Dahil nagustuhan niya daw yung Jeju product na in-endorse ko sa aking vlog. So nung nakita niya at napanood po ito, binigyan niya ako ng panibagong ano, ayan, baliktad. Ito. Binigyan niya ako ng panibagong i-endorse. So ito, in-endorse ko na po siya. So maraming maraming salamat. Talagang nakatulong to sa akin para mapanatili ko yung skin, ano ko, yung balat ko na maging okay and okay siya talaga. The best para sa akin, moisturizer. So thank you po sa iyo. Hindi ko mabanggit pangalan mo. Basta nagtatrabaho siya sa The Face Shop. Nakalimutan ko pangalan mo eh. So susunod, kilalanin po kita ulit and bisita ko sa Face Shop. So yung mga product na pinakita ko po sa inyo, yun yung mga ginagamit ko para hindi po ako tinatabla ng mga tagihawat or mga ano, kung ano may mga sakit sa balat. So yun yung mga way ko para mapanatili kong ano pa rin, alaga yung balat ko. So hindi naman po ako nag-iinarte dahil kailangan talaga natin yan. So bago tayo matulog, kailangan natin gawin yung personal hygiene, yung maglinis ng katawan and maghilamos, kung maaari, at mag-toothbrush para pagising na umaga, looking fresh pa rin tayo haharap sa ibang tao. Akong maghilamos, ayan, facial cleanser na lang. So, And yun yung mga ginagamit kong product na nakakatulong sa akin para mapanatili kong healthy pa rin yung balat ko. So bukod sa katawan natin, hinihingi ng katawan natin yung tubig na kailangan natin para malinis din yung mga kinakain natin. So bukod sa mga vitamins na iniinom natin, so kailangan pa rin natin personal na alagaan ng katawan natin sa pamamagitan ng pag-exercise. So ang pag-exercise po mga tropa ko, isa yun sa mga number one habit ng mga ilan and natin gustong pumayat and gustong talagang magkaroon ng lakas yung katawan natin para iwas tayo sa sakit na lagi tayo nasa bahay, lagi tayong nakahiga lang. So yung mga muscle natin hindi natin na-exercise. So kailangan natin yung mga tropa ko, ang pag-exercise nakakatulong sa ating katawan para lumakas tayo and yung mga cells natin ay mabigyan ng buhay. So, para sa akin, the best yung exercise na ginagawa ko. So, sana tropa ko ay nagustuhan niyo yung aking vlogs. And
We gonna ride, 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 step.
sana po nag-enjoy kayo. And sa masusunod ko pang vlog, sana nandyan kayo para umantabay sa mga lahat ng happening na mangyayari sa aking vlog. So, have a good day and have a great day mga tropa ko. I love you all. Thank you!